And yun lang, kumusta kayo mga bossing, what's up? So nagbabalik daw karon. So <laughs> ang init. Nasira electric fan, wala tayong electric fan dito sa shop. So kaya nakahubad ako. Sobrang init talaga. So ito meron akong share sa inyo regarding to sa mga naka Honda Click, yung mga nagbabawas ng langis. So sisilipin natin kung ano yung issue nito para at least ma-share ko sa inyo kung ano yung possible cause bakit nagbabawas ng engine oil yung ating mga motor. Lalo na ito mga Honda Click 125, tapos yung mga M3, Mio i 1, Mio i 125, yung mga nagbabawas din na langis siya. So, share ko sa inyo kung ano yung makikita natin dito kung bakit siya nagbabawas o nauubos yung kanyang engine oil mga boss. Alright mga master, so ito na nahugot na natin yung makina, natanggal na natin yung mga ibang mga parts. So ito yung mga parts oh. Ayan na. Baklas lahat, radiator, water pump, throttle body, mga mechanical parts yan, baklas na rin yan. So lilinisin na lang natin mga to. Tapos napalitan na rin natin ng bagong ano, ito. Napalitan na rin ng bagong cylinder block. Ayan. Kaya yung ginagawa pala natin mga boss, hindi pala ano, <laughs> fake news pala, hindi pala 1, hindi 125, 150 pala yung ginagawa natin. So medyo nagkaroon ng ano, misunderstanding, kaya medyo nagkaroon ng konting problema. Yan. <laughs> Kasi yung parts na ano, yung parts na kinuha na in-order namin to, pang Honda Click 125 pala to. Mali. So ito pala yung 150 pala. Diyos ko Lord. So 150 pala yung gagawin natin. So nagkamali tayo ng bili ng pyesa. So sa mga naka Honda Click 125 ay na ang issue nagbabawasan langis. So kung gusto niyo mag-schedule magpagawa yun, may naka-ready na tayong parts para sa inyo kung gusto niyo magpagawa. Kung nagbabawas na ng langis ang inyong makina, ang inyong motor. Yan, katulad dito, yun nga issue nito, ang lakas magbawas ng langis. Ilang araw lang daw eh, talagang ubos na. <laughs> So ito, pasilip ko sa inyo kung ano yung mga sanhi. Yan. Yung sanhi talaga, yung kalimitan niya, yung kanyang cylinder. Yung kanyang cylinder wall o yung kanyang block. Yan. So magkakaroon na yan ng alon o magkakaroon ng humps dito, sa side na to. Kasi katagalan yan ay kumbaga magkakaroon, siyempre magagasgas din yan. Hindi yun magagasgasan niya. Yung sabihin, paunti-unti mapupudpud din yung cylinder wall na yan. Itong bore natin, katagalan siyempre. Hindi naman yan hindi pang lifetime yan. Siyempre, Dahil sa piston, piston ring, siyempre travel kasi naglalaro yan. Back and forth, back yan ang laro ng ano, ng piston. Siyempre katagalan yan, yung wall, yung bore natin, yan, ay kahit paano, mababawasan niya ng ilang millimeter. Ilang millimeter, mga point millimeter lang. Pero yung pag nabawasan kasi, o baga yung size, eh, lumaki, ang magiging ano niyan, ang kalalabasan niyan, yun nga, magkakaroon ng leak yan. Magkakaroon ng leak galing sa engine, galing dito kasi ang langis natin. So ito yung block. Ang mangyari, lulusot na yung langis dito. Lalabas dito yung oil. So pag lumabas ang oil dito sa piston, sasama siya sa combustion. Ito yung combustion mga boss, mga master. So ito yung tinatawag na combustion area, chamber. Ayan. So ang nandito na parts ay yung kanyang intake tsaka exhaust valve. Ayan. So kung mapapansin nyo, napakadumi, sobrang dumi, puro carbon at tsaka langis. Ayan. So kaya nauubos yung langis kasi napupunta dito, nasasama sa sunog ng gasolina, or ang pinaka worst case, so makikita nyo yung talagang tambucho nyo ay umuusok. Ayan. Kung umuusok yung tambucho nyo, sobra na yon. Grabe na yung talagang sobrang magbawas na yon. Kalimitan nyo sa mga decarburador pag gano'n na. Mapapansin nyo, mas malakas kasi ang usok pag yung mga decarburador. Pag sa mga FI kasi, medyo hindi masyadong napapansin, pero nga, katulad dito, yan o, may mga langis na yan. Hindi masyadong napapansin yung manipis na usok lang. Hindi nyo masyadong makikita, mapapansin, pero nagbabawas na siya. Yan, katulad dito, yan, sobrang dami na ng oil dyan pumupunta. Oh. So mangyari, paunti-unti, susunugin yan, sasama sa combustion. Paunti-unti, mauubos yung langis nyo. Yan. So, kaya pag nag-change oil kayo at ang lumabas na lang eh wala nang halos, wala nang kalahating baso. Yan yung possible cause, yung problema. Ang ating cylinder block, piston, piston ring, siyempre yung valve seal, sabay na rin yung valve seal, tapos yung engine refresh na rin para at least isang gawaan, isang bukasan ng makina. Yan. So ito lang, lilinisin lang natin to, tapos i-grind valve pa natin to. Siyempre kailangan i-grind valve para lumapat yung mga valve, yung intake tsaka exhaust valve, para maging maganda yung compression. So yun yung gagawin muna natin dito para pag self-pack natin, okay na okay, goods na goods, para maganda yung compression ng makina. So stay tuned na kayo mga boss, mamaya pag natapos ko ng buuin to, pakita ko sa inyo par ano natin kung ano yung kalalabasan ng ginawa natin dito na sa Honda Click 150. Yan, so na nagbabawas ng langis. Alright mga master, so ito na, nabuo na natin. So kakatapos lang, time check, alas 5:40. <laughs> Mag alas 6 na. So anong oras nagsimula? <laughs> Alas 11.
<laughs> 11 to ano, 11 to 6, ano na, mag-alas 6 na. So ganun katagal talaga. So pag mga ganito unit talaga, lalo mga click, medyo mahaba-haba talagang pasensya. Yan. So ito na, napalitan na natin yung ano, yung problema nito kasi nga nagbabawas ng langis. Kayo mga boss, mga master, baka na-experience yung mga motor ninyo nagbabawas ng langis. Kumbaga halos wala nang isang baso o kalahating baso na lang pag nag-change oil kayo. So yun yung mga, ito yung possible na nagiging problema o cause. Yung kanyang cylinder block, yan. Cylinder block, piston, piston ring, tsaka yung valve seal, ito yung valve seal. Yan. Yung cylinder block, yung pakita, isa nakita. Yan, yan medyo kita. Ayan, makita nyo medyo may alon. Ibig sabihin may alon na yung block. Ah, kaya siya nagko-cause ng ano, oil, nagko-consume na siya ng langis, oil consumption. <laughs> Yan, so kita nyo may alon. Ibig sabihin, napudpud na o nakaskas na yung part nung, yan yung makintab. Yan. So yan yung dahilan bakit nagbabawas ng langis ang ating mga motor, mga boss. Lalo yung mga ganito, mga click, yan, mga M3. Yan, so ito, paandarin ko lang, pero syempre hindi naman kasama sa ano yung andar nito talaga kasi nga hindi naman kalansing yung ginawa natin. Pero pa-start lang natin. Kaso ayaw mo, yan. Naka side stand. <laughs> Tapos pa <laughs> side stand. Nakababa pala side stand. Start lang natin. Ayan. Ayan, medyo maingay lang yung mga, ayan. Ayan. Timing pa yung makina nito. Okay. So, isang issue pa na nakita namin dito, mayroon pang issue pala to. Yung kanyang rocker arm, medyo maluwag na yung bearing. Patayin na natin, maingay kasi yung ano. Ayan. Yan, so isa pang may issue pa pala to sa rocker arm. In-adjust na pala to sa ano, sa kasa kasi nga dati may kalansing daw to, in-adjust. Ang problema, yung adjustment medyo malayo, medyo nakatukod yung kanyang intake valve, medyo tukod, medyo masyadong tawag dito. Yung adjustment masyadong tukod. Yan. So ito lang, share ko lang sa inyo mga boss para at least may idea kung may experience na nagbabawas yung langis nyo. So ito yung mga possible na pinanggagalingan ng issue. Yung kanyang block, piston, valve seal. So yun lang mga boss. So shoutout kay Paps. Yan. So Paps Kevin, dumayo pa from ano to? From Laguna. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Dito lang yan. Yan. So ito na. So, shoutout sa atin lahat mga boss. Saka pala yung mga gusto magpagawa, lalo yung mga naka 125. Ito kasi 150. Meron kasi tayong set ng block ngayon na kasi ito, <laughs> nagkamali tayo ng purchase ng block kasi nga akala ko, hindi ko napansin, 150 pala yung gagawin. So may available tayo ng pang 125. Yan. So sa mga gusto magpagawa, PM lang mga boss. So ito lang. God bless sa atin lahat. Bye-bye!